Hello guys, good morning po. Ang gagawin po natin ngayon tanghalian ay ang iluluto natin ngayon ay iti-try natin po magluto ng sinigang na tanigue na ulo.
Wow!
Kalamansi po ang gagawin natin panigang, hindi ho yung may ano ho. So kalamansi po tayo ang gagamitin natin pang-asim sa sinigang na ulo ng tanigue. Kasi namalengke po ko kanina. Yun po yung binili ko na ulam namin ngayong tanghalian. Tara.
Damn!
Guys, samahan niyo ako at magluluto ako. So simple lang ho ito. So, pero masarap.
Ayan po yung ulo ng tanigue, guys. Tapos pinachop ko na po yan sa tindero. Ayan po. So hinugasan na po yan. Tapos ito po yung mga ingredients ko po na ilalagay natin sa sinigang na ulo ng tanigue. So pechay, kangkong, sibuyas, kamatis, ayun, siling haba, tapos kalamansi. Yun po yung nakita yung kalamansi. Ayun yung ulo ng tanigue, nilagyan ko ng asin. Ayan po yung mga ingredients natin. Tapos may luya pa po. So ayan, nagpakulo po ako ng tubig guys para po sa mga ano. Tapos ilalagay po natin yung sibuyas, tapos luya, tapos ano, kamatis. Ilalagay na po natin lahat yan para at least po isang kuluan na lang po yan. Tapos pakukuluin po natin ulit yan. Tapos pagka kumulo ho yan guys, yung mga nilagay natin na ingredients, ayan po, andyan kamatis, sibuyas, luya. Isusunod na po natin yung ulo ng tanigue. Ayan, kumukulo na po guys. Ayan na po. So ilalagay na po natin yung ulo ng tanigue. Ayan guys, isa-isa ko po siyang nilalagay guys para po umano po siya. So ang sarap po niyan guys. First time ko po magluto ng ganyang ulo ng tanigue ko. Ang madalas ko po na ano dyan, natitikman ay kinilaw. Kilawin po. Masarap daw po sa kilawin yan. Ayan guys, so hintayin natin. Tapos ilalagay ko na rin po yung siling haba habang pakukuluin natin yung ulo ng tanigue.
Hello guys,
Habang hinihintay natin kumulo ay maghihiwa po ako ngayon ng mga gulay na ihalo natin sa sinigang na ulo ng tanigue.
magpakulo
Ito po ay pechay. Yan po, habang hinihiwa ko po yung pechay, ay tayo naman ay tamang ano lang, kwento.
Habang hinihintay natin kumulo yung ano,
Kasi nga, First time ko gagawin talaga yung pagluluto na yan na sinigang na ulo ng tanigue na kalamansi ang Iaano natin guys, ihahalo para masarap.
kangkong. Hindi maraming gulay.
At sabi nila natural. Yan daw yung masarap daw na sinigang na kalamansi yung ano, ayan. So iiwain po natin at hugasan ko muna yung pechay. Ayan guys, na hugasan ko na po yung pechay. Tapos ininext natin naman ay ang kangkong. Yan po yung mga main event po na panghalo po natin sa sinigang na ulo ng tanigue kangkong. Ayan, hugasan ko na rin yan guys. So ayan, nahugasan ko na po yung Kangkong ang ihahalo natin. Ayan, habang nahugasan natin ay sunod natin kalamansi. Hiwain na natin yung kalamansi isa-isa. So yung kalamansi po ay halagang 10 piso po, mga 15 pesos. Yan, ayan, pinigaan ko na yung kalamansi kasi yan po yung iuhuli natin ilalagay sa sinigang na ulo ng tanigue, guys. Ayan, so ito po yung pinigaan ko ng kalamansi na ihahalo natin sa sinigang na gagawin natin. Ayan na po, kumukulo na po siya. Ilagay na po natin yung pechay and then pakukuluin po natin yan. Tapos, pagka kumulo po yan, isusunod natin yung kangkong naman ang isusunod natin pagka kumulo po yung ilagay natin ano, pechay. Ayan, kumulo na po siya. I-next na po natin yung kangkong po. Ayan, pag kumulo yan guys, ayun, hahanguin na natin yan. Tatanggalin natin sa kalan. Tapos, saka natin isusunod yung ano, pinigaan natin na kalamansi. Ayan, kumukulo na po siya. Tinanggal ko na. Ayan, ihalo ko na po yung kalamansi na pinigaan natin. Ayan siya, yung ano niyan, sarap po niyan. Promise. Ayan, ho. Pagka nahalo nyo po, ayan, hindi nyo po pakukuluan yan ha. Tatanggalin nyo po sa kalan pag kumukulo yung ano niya sinigang. Tapos tanggalin sa kanya, ihalo yung kalamansi. Tapos halo-haluin nyo lang pag wala na sa kalan yan. Ganyan po. Tapos titikman natin yan. Sarap po. Promise. Hindi ako nagbibiro. Sarap. I-try nyo po yung luto guys. Ito, tara po. Kain po tayo. Ayan. May palapa ako. Palapa. Yan po yung laso na po na sili na ginawa ko kagabi. Yan po yun ay paborito namin mga Muslim, Maranao. Pinakapaborito namin yan. Pagka kasama po yan po, pagkasama po namin sa pagkain yan ay grabe po. Ang sarap ng kain namin yan. Napaparami yung kain ko. Ako pinipigilan ko na yung kain kasi ayoko ng maraming kinakain po na kanin. Wala naman ako actually sakit po. Eh, siyempre, mahirap na po yung ano. Ayan. Bago tayo kumain ay magdadasal ho muna ako. Dasal po ng Muslim po yan. So ayan, nagdadasal po ako. Tapos po, pagkadasal pa yan, kakain na po tayo. May pansit po ako. Yan po yung kain ng umaga na niluto ng kapatid ko na almusal. Ayan, unang subo para sa inyo guys. So ayan, ang sarap ng tikmo. Yan yung ulo ng tanigi na niluto ko tas with pansit. Ang sarap po niyan, promise. I-try nyo po. Kayo, pwede nyo i-try yan sa mga bahay nyo. Yung mga, ano po, natural po talaga yan na, ano, na pang-asim. Hindi yung binibili na nasapak na pang-asim. Ito po ay kalamansi. Natutunan ko yan sa isang kaibigan ko na nagluto siya ng, ano ba yung niluto niya? Sinigang na, ano ba yung niluto?
Tuna, sinigang na tuna. Nagluto siya pero ang pinang-asim niya ay kalamansi. So, siyempre, tayo naman, naghahanap din tayo ng ulo ng tuna sa palengke. Wala akong nakita kasi nga ubos na raw. Naunahan daw ako, sabi ng suki ko. So ngayon, sabi niya, ito na lang itry mo. Bilhin mo itong ulo ng tanigue. Eh, masarap naman yan, malaman din. Sabi ko, magkano ba yan? Sabi niya, 240. Sabi ko, mahal naman. Sabi ko, wala bang tawad? Sabi niya, sige, sabi niya, bili mo na lang 200. Suki naman kita eh. So, yun. Ano ko siya, binili ko na siya. Ayan, niluto ko siya. Tapos, ano, sabi ko, matry ko nga iluto yun. Ayan. So guys, actually, first time ko talaga magluto ng ganyan kasi nakakatikim ako niyan kadalasan kilawin na tanigue, masarap eh. Eh, hindi naman ako marunong magkilawin kasi baka mamaya malason pa ako niyan, di ba? So, yan yung ano, tinaglutuin na sinigang sa ulo. Ang sarap, promise. So, gayahin nyo yung pagluluto ng ganyan. Hindi yung bibili kayo sa ano, basta ang pangasim nyo, kalamansi, masarap. Ang gagawin nyo lang dyan ay, pag kumulo na yung ano, pinakahuli, tanggalin nyo na sa apoy, tapos pag natanggal nyo na, saka nyo ilagay yung ano, pinigaan nyo na kalamansi. Promise, ang sarap, ang sarap talaga. Walang halong biro. Kasi first time kong ginawa rin yan, ang sarap pala ng ganyan na ano. Tapos ayun, no, sarap na sarap ako sa pagkain dahil nga may ano ako, may kasamang palapa. Yung palapa na po yan ay yan yung ano, parang sili naming mga Muslim. So, makikita nyo yan, makikita mo yan sa mga kamusliman, sa mga lugar na Muslim, yan, mahilig talaga kami ng mga palapa. Mga ano po niyan ay sili na napakadami, tapos laso na. Ayan, napadagdag ako guys, kung makikita nyo, napadagdag ako, binuksan ko ulit yung rice cooker, ayun, dalawang sandok ang inano ko, ayan. So, padagdag ako dahil nga, ano, grabe talaga ang sarap. So, hindi ko mapigilan yung sarap ng kinakain ko. Ayan, kasi ang nagpapagana dyan sa lahat-lahat, yung palapa na sili na maraming, yung kung tawagin, hindi ko alam kung tawagin sa inyong mga ano, sibuyas na maliliit, yung parang native sa inyo. Kasi iba naman yung sibuyas na pula na ano, di ba? Ito naman kasi sibuyas na parang puti siya na maliit na ano. Hayaan nyo guys, gagawa ko ng vlog ng palapa na yun para makita nyo kung anong klaseng sinasabi kong lasuna. Kasi yung lasuna na yan, alam ko yung mga taga Ilocano, alam nila yung lasuna, ibig sabihin ng lasuna. Kasi kami sa mga Muslim, Maranao, lasuna ang tawag namin din. Tapos, yung lasuna na yun, yun ang ginagawa naming sili.
Ang ingredients yung sili, tapos luya, tapos lasuna yan, dinidikdik namin, napakatagal gawin po yun. Talagang ano, ang sakit sa kamay, pag wala kang green, ay, tag doon yung grinder ba yung tag doon, yung parang blender, yung pang ano, talagang mahirap pag pukpukan yung pinupukpuk-pukpuk mo, yung parang binabayo-bayo mo, ang hirap po gawin ho yun. Ayun nyo po, sa next na vlog ko, i-ano ko yung palapa na yun, para malaman nyo kung ano yung itsura ng palapa. Kaya sarap na sarap ako niyan guys sa pagkain ko na yun, promise na padami ang kain ko. Actually, hindi talaga ako marami kumain ng kanin. Kasi nataon lang talaga na masarap yung ano, ulam ko. Tapos may palapa pa. Yung palapa na yun, kagabi ko lang ginawa yan. Tapos ayun, oh, ubos na oh. So ayan, sarap oh, yung gulay. Ang daming gulay kinain ko. Pechay. Tapos kangkong. Paborito ko pa naman yung pinakamaraming ano, pinakamaraming gulay sa ano, mga ulam. Basta yan yung pinakapaborito kong gulay na ulam sa mga ano, pagka umaano ako. Nakapaborito kong ulam yan. Napaparami talaga ako ng kain. Paborito ko talaga yung gulay pagka ganyan na kainan. Ayan, paubos na po yung pagkain ko po. Ayan, oh. Tinitira ko na lang yung mga ano, mga tira-tira. So, ganyan ako kumain, talagang pawisin ako. Mahilig ako sa maanghang, pero pawisin ako guys. Sobra, sobrang pawis ko. Pag ganyan na pinapawisan ako, ibig sabihin yan, ganado ako kumain. So, wala akong ano dyan. Talagang hindi mo maaawat ang pagkain. O, ayan, oh, kahit kasulok-sulukan ng tinik, kinakain ko <laughs> talaga. So, ayan po, kinakain ko siya unti. Tayo, hinigop ko pa yung sabaw. Oh, sa sobrang sarap, promise. I-try nyo iluto yan para akala nyo nagbibiro ako. Ayan, oh, tinan mo, oh. Talagang inaano pa yung ano, tumutulo ni si kung saan yung may sili pa. Hindi ko na kinain kasi sobrang anghang na nga yung palapa eh. Kaya hinigop ko na yung sabaw. Sarap po, promise. Try nyo po iluto yan guys para malaman nyo na totoo yung sinasabi ko. Kalamansi po yung pangsigang nyo, yung pang-asim nyo sa sinigang.
Kain tayo. Ito naman ang kainin natin, guys.
So ayan, tapos na kumain, ubos na. So pagkatapos kong kumain guys, ayan, meron akong ano siya, parang tag dito, buko salad.
Guys, kain tayo ng
Ayan, tara kain tayo guys.
gulaman.
Ayan na guys, oh. Kain po tayo. Ayan. Ay. Para hindi tayo maumay, kakain tayo ng buko salad. Buko salad na may, ano tawag doon? Gelatin ba tawag doon? Ayan, kain tayo. Kasi gawa ng kapatid kaya tinikman ko. So para hindi ako maumay sa kinain ko. Kasi sobrang sarap, promise. Ayan. So ngayon, hanggang dito na lang siguro guys ang pagbablog ko.
Ayun guys, katatapos ko lang kumain. So thank you sa panonood po sa munti kong video. Kumain na rin ho kayo at magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood.
Maraming maraming salamat sa